Nay, excuse po. Bale, Nay, ngayon, bare months kasi ngayon eh. Bale, since bare months ngayon, ikaw yung maswerteng napili. Bale, ang gagawin mo lang, Nay, mangangaroling ka lang sa akin, tapos bibigyan kita ng pamasko. Tayo. Oo! Patawad!
<laughs> Gagi. Patawad agad, par. Patawad agad. Me courting a fishery student. Bakit? Ano yun? Ano yun? Ano yun? May isda na sa bibig niya nun? Ito pa nga, replay. Ano nangyari? Nasa bibig niya na lahat. Nice. Ang dami oh. Ang dami, pre. Ang dami. Ano to? Bare months na talaga? <laughs> What the bababa ng quality, par? Nako, si Kilo na oh.
Init man. Ay, may init man. Uy, grabe yan man. Ta! Init man. Ta! Ta!
Eh, grabe.
Ta!
<laughs> Parang puputok na eh.
Ta!
Dear Buwan ng Wika.
Dear basketball, from the moment I started rolling my dad's tube socks and shooting imaginary game-winning shots in the Great Western Forum, I knew one thing was real.
Onyi. <laughs> Onyi. Bakit? Ba't nagkamali siguro? Nagkaabot-abot na lang sila.
I fell in love with you.
Next. Ano to?
Dear basketball.
Dear Graduation.
Dear basketball, from the moment I started rolling my dad's tube socks and shooting imaginary game-winning shots in the Great Western Forum, I knew one thing was real.
Uy, gagi
I fell in love with you.
Asa na?
A love so deep, I gave you my all.
Asa na? Asa na? ChatGPT, give me four words.
Agility, ability, mobility, and capacity.
<laughs> Okay. ChatGPT does it again. <laughs> Unk just said the words. Gagi, buti kaya pa ng ngipin. Pre, pag natanggal pa to, ewan ko na lang. Parang mababali, par, parang mababali. Par, parang mababali. Ako lang ba? Par, parang mababali. Parang mababali, pre. Ako'y naaw. Uy, gagi, kala ko natanggal. Next video.
Sabi ko talaga, hindi ako mapofall. Usap lang, pero
Wait. Boses ni J. Roa to, di ba? Solid, pre. Solid tong kanta to, pre. Solid to. J. Roa. Banger. Oh, tol, gagi. Grade eleven na taon na to. Grade twelve. Gagi, boy. On repeat to sa akin sa Spotify, pre. Banger! Not sure talaga kapag may mausap kang matalino. Not just in academic, but how they handle conversation. Totoo. In short, may sense kausap and wala. Kasi kapag pag ramdam mo kasing pilit, lalo na Parang wala naman direction yung usapan nyo. Kahit nga sabihin natin, anong, anong opinion mo sa gravy ng Jollibee versus K F C? O di ba? Mas may sense po yun kaysa sa kumain ka na. <laughs> Ina.
Yan ang gulay, yan ang gulay, kalabasa. Pampalinaw ng ilong.
Ano?
Ang kalabasa ay pampalinaw ng ilong.
Nice one, Copium.
Aba? At ang sitaw
Stan T F T.
ay pampahaba ng...
Uy, ano daw? <laughs>
Loko ka! <laughs> Hindi.
Sitaw ang pampahaba ng edits pala. Next one. Ito, hindi ko alam kung na ano to.
Uh, and Top Breed Dog Food for Adults. So yan, tinikman ko siya kasi na-curious ako.
Thank you, thank you. Thank you, Boss Opas.
Uh, lang lasa niya, masarap naman.
Gagi!
Lasang
Hindi ko kaya to, par. Top breed dog food for adults taste review. Par, di kasi di ba ang itsura ng dog food talaga, minsan may soggy or basa. Minsan, ano ba, lasang pellet ba to? O lasang chocolate? Kasi legit ha, sino ba dito nakatikim na ng dog food? Le- seryoso lang ha, seryoso lang. Na-try ko na yan before as there. Ano, ano lasa? Seryoso. Kasi yung cat food par, meron na ako nakitang TikToker sa ibang bansa. Sinubukan niya pre, tas wala, binulwak niya lang pre. Ano lasa? Dog food. Ito dog food eh. Imagine mo lamang loob ng hayop sa katira-tirang karne na hindi kinain. Tapos yung amoy, pre, yung amoy yung magiging parang factor din sa akin. Pero titikim ng dog food kapag dinner ka ng tropa mo, ng kaibigan mo, ng pamilya mo, yun. Tsaka ka lang makakatikim ng dog food. Siguro kung gipit, palag-palag na yan. <laughs> Grabe. Tingnan mo naman kasi itsura niya, pero parang napa-question siya sa buhay niya eh.
uh, and Top Breed Dog Food for Adults. So yan, tinikman ko siya kasi na-curious ako.
Yung kila Marcus Jalata, lasang beef jerky. Paano mo nalaman?
Uh,
Paano, hindi, paano ka nakakain ng ganyan? Kop. Kop.
lang lasa niya, masarap naman. Lasang biskwit. Medyo
Lasang biskwit daw eh, Boss Opas. Ba't lasang biskwit? Baka peke. Parang eggnog ata to eh.
manamis-namis na may konting alat. Uh, masarap siya. So yun.
Manamis-namis na may konting alat. Tao naman talaga nag-taste test sa mga dog foods. Kontento na pala ako kay Boss Seth. Ito ba yung struggle food ng mga bisa? Uy, gagi.
Nothing beats a Jet two.
Wait, ano nangyari? Ano nangyari? Ano nangyari? Nakalimutan mo magdala ng towel?
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person.
Bakit ano yun? Uy, gagi.
That's two.
Uy, gagi na dala.
Nothing beats a Jet two holiday. And
W risk. Uy, gagi! Ano yun? Nagpaipit sa humps? Ano nangyari, pre?
Nothing beats a Jet two holiday.
Gagi, pre, pin- pinilit niya yung sarili niyang maging humps. Par. Yung buong braso niya, par. Di ba mabali yung braso, yung siko mo?
Hayop na buhay to. Tangina, ba't ganon? Yung karma sa iba ang tagal. Tagal nila karmain.
<laughs>
Pag sa akin may ginagawa ko mali, tangina two seconds lang, nandyan na yung karma, kakalabitin na lang ako. Tangina, pati ba naman doon, unfair kayo? Grabe naman yan. Tangina, gagawa ko ng mali.
Wala, wala ka nakita.
Mamaya-maya, mga three seconds, five seconds, nandyan na yan, kakalabitin na ako niyan. Hoy, putang ina mo, anong ginawa mo mali?
<laughs>
Tangina yan, ang daya nyo.
Kaya talaga, pre, da. Tol, oh, tapos na siya. Tol, ako rin, dahan-dahan lang din ako, pre, sa pang-aasar, sa pang mangre-react ng kung ano-ano. <laughs> Legit, pre, relatable, pre. Relatable. Ewan ko, ang galing din magpatawa nito, pre, si Sir Rey to. Ano ka ba? <laughs> Tawang-tawa rin ako dito, eh. Nyeta, gusto ko i-try mag-iba sa mga, pero yung karma nasa gilid. Wag na, wag, wag mo nang subukan. Wag mo na i-try, Mab. Ayun lang, wala na akong internet.
Three signs you are in the wrong path in life. Okay.
Tangina, sabay ganun, par. Sabay ganun, par. Tingnan mo, wala pang three seconds talaga nakatarantado <laughs> content. Dahil na, grabe naman yung timing na to, par. Sabi sa inyo eh. Sobrang relatable ng content eh. <laughs> Nanonood lang tayo ng video, pre. Par, nanonood lang tayo ng video, par. Tinamaan agad tayo lahat. Ano ba naman yan?
Ah, uh, ma'am, ah, uh, papaalam lang sana, ma'am. Absent muna ako bukas, ma'am. Ah, ano kasi, masakit yung ano, tete ko. <laughs> Tangina kasi.
<laughs> Tawa-tawa talaga ako dito sa content creator na to, pre.
Tangina, ba't ganon?